Hi! We're, we're lost. <laughs> So, let's go. Ang dilim ko, friend. Saan tayo?
Let's go!
Tayo. Somewhere. Kung saan lalabas.
Saan ba lalabas?
Hindi ko alam.
Magtanong kaya tayo.
Sige nga, teka lang. Saan ba yung guard? Nawawala kami. Hindi namin alam kung saan patungo. Mako, ayos ka pa ba?
Hmm. Ayos pa.
Maghanap tayo ng guard?
Go, tara.
Maghahanap po kami ng guard.
Ay, may guard dito.
Saan ang guard?
Ay, di yun na lang.
Matutuwa ang mga fans ko nito.
Kuya? Kuya? Saan palabas? Papuntang S M North.
He's asking.
Diretso lang. Okay, thank you. <laughs> Parang nagtitrick.
<laughs> Hinahanap po namin ngayon kung saan ang labasan.
Sabi mo siya.
<laughs> Sana yung mga napat ko. Sigurado matutuwa sila. Gato po si Mako. Nakasubaybay po tayo sa kanya. Subaybayan po natin ang kanyang paghahanap. Punta ang S M North. Saan daw?
Diretso lang daw.
Diretso lang. Diretso lang kami. Diretso lang kami.
Tapos i-fast forward mo to, no?
<laughs> Wala pa, ano gagawin yun?
Edit. Ay, sa iPhone lang pala eh.
Hindi iPhone na gamit ko. Maganda ilaw dito, friend.
Kala ko nga bagong promo eh.
Ayun. Saan?
Diretso lang, friend.
Ito.
Ever.
Where's Mako? Mako, where are you? There you go! <laughs>
<laughs>
Mako? Mako?
Yes.
<laughs> Wala lang.
Tanong tayo sa guard.
Sige, kung paano makapunta sa kayan. Taxi bay, bukod doon.
Ate, saan po yung ano, taxiway sa may S M North? Sa papuntang S M North. <laughs>
S M North, dito po. Daan.
Dito. Sige, thank you.